For today's video nga mga idol is raffle day dito sa company namin at uh, every time na magpa-raffle itong company namin ay wala talagang umuuwing luhaan dahil lahat ay may napapanalunan.
Spin the wheel.
At ito pa yung isa sa pinakamasaya dito dahil after nito ay mayroon pa pong tatlong grand prize. So ibig sabihin po mayroon pa pong tatlong tao talaga na dalawang beses siyang mananalo.
two hundred Starbucks G C.
So napakaswerte naman talaga kung sino man yung mananalo na yan dalawang beses, isang minor saka isang grand prize. So yan po, ito pa at ito rin po talaga yung isa sa pinakamasayang paraffles dito sa amin. So let's go, samahan niyo po kaming panoorin yung aming napakasayang paraffle mga idol. Alright.
Ka ng Starbucks G C. Next, magkano yan? two hundred Starbucks G C. Spin that wheel.
Dami ko.
Ilan two hundred twenty?
Sampo. Ay, eleven.
Nanalo ka ng two hundred G C.
Magkape ka na daw! two hundred G C.
Sa
Muntik na magbilyas ang puta.
two hundred Starbucks G C ulit. Spin that wheel.
Hindi na. Muntik na magbilyas eh.
Okay, sila Vendor. Nanalo ka Starbucks.
Ayaw mabunot eh.
Ah, ano ba? Ano ba yan?
Labing isa yan, sir.
Bilisan mo na, gawin mong five seconds para mabilis.
Labing isa yan, sir.
Ay, ano ba yan?
T V sa atin.
Hoy, ay, ay, asa na sila?
Last one.
Okay. Last one, three hundred G C. Ah. Okay.
Electric kettle.
Okay. Nag-level up na tayo. Next is electric kettle. Sino gusto ng takore?
Meron pa ako niya sa bahay.
<laughs>
Hello!
Ang next natin ay isang pirasong takore. Go!
Pero hindi gumagana.
Ano yan? Ano ito? Yung charger ng five G. Ayoko din.
Ay, U S B pala, Sir Polly. Sir Marky, congrats!
Congratulations, Marky.
Marty!
Sir Polly! Flat iron.
Okay. May kaldero ka na.
Pwede ka na magluto.
Rice cooker mini.
Ang next natin is mini rice cooker.
Meron pa akong rice. Huwag mo magitin.
Olive May.
Kala ko pangalan ko puta.
Thank you po, thank you. Rice cooker.
May rice cooker ka na.
Tatlo pa.
Ah, tatlo pa ang rice cooker. Spin that wheel.
Ah.
Ayoko ng rice cooker!
Ay, ito sa mall. G C.
one thousand G's.
Hindi, five hundred. Tamay.
Michelle Joy Tamayo, congratulations.
seventeen one thousand yun, di ba?
Rice cooker ulit.
Rice cooker pa.
Bayan pa. Isa. Ay, mga rice cooker. Ay?
Joanne, bigyan ng rice cooker.
Magsaing ka na magsaing!
Magsaing ka, Joanne.
Rice cooker.
Isang rice cooker na lang. Go!
Maramihan ang
Lima.
Yo, maramihan ang
Tapos mababa tayo sa Starbucks. Ay, salamat!
Congratulations, Suzanne. Wala.
Sir, seventy na five hundred.
Ito, mahaba-haba to. Mahaba-haba.
S M yan, ma'am.
seventy na five hundred G C.
seventy?
Yes.
Uh, worth five hundred pesos.
Dami.
Na S M G C.
seven zero?
seven zero.
Yeah, seventy.
Kasama na tayo dyan.
Magkakaubusan na to.
Kasama na kami dyan, pwede mo mag-advance na. Wala na kami kaligtas dyan.
Bigla mo na Mano, avocado.
Kasama na tayo dyan, sis.
Unahin niyo muna yung five K na grocery.
Mag-advance na tayo.
Ayoko.
Number one, Cesabella!
Mabilis na to, mabilis.
five hundred.
Okay.
One zero!
Jezebel, nakakuha ka ng five hundred S M G C.
One zero!
Congrats.
Di ba, sir? Sir Guard, di ba kay Rob galing yun? Si Nancy?
Oo.
Si Jeanette Kalalin, five hundred. Next.
Nakakabal.
J L.
Sir Eric, ah, nananadya ka.
Next!
five hundred G C.
Congratulations!
I object!
Wala.
Five! Ilan ba?
G C pa rin. Lima na lang!
M.
Malapit na!
May kape pa.
May Starbucks.
May Starbucks pa.
May Starbucks pa.
Dalawang G C na lang!
Starbucks.
Ota? Ah! Isang G C na lang!
Alam mo.
Last one! Pa, Ran. Yung katabi ko, nanahimik lang dito yung magkatabi, oh.
Wala talaga.
Wala pa to.
Rice cooker yan.
Tapos na yan sa inyo.
Ikaw din, rice cooker.
Rice cooker.
Lang, ito lang pala. Ah!
<laughs> Sa inyo.
Donate!
Baluan! Baluan!
Yung umuwi, hindi kasama sa raffle.
<laughs>
Next!
Na-oven sa'yo!
Totoo?
Oven!
So,
Oo, totoo ba yun? Yes!
Sinabi pa niyo.
lahat to,
Nine na one thousand.
nine, since sampu na lang yung hindi nabubunot, and meron tayong siyam na tig one thousand na G C.
Siyam.
Yung oven na unahin mo, sir.
Ang bubunutin natin ngayon is for the oven.
Is oven. Ang iwan na one thousand na.
Yung maiiwan, makaka-receive ng one thousand pesos.
one thousand pesos. Okay.
Ang iba, pagpag! Sino makaka-receive ng oven?
Oven! Oven! Wala, hindi pa nabubunot? Hindi, ano bunot?
Okay. May oven na si Randall. Okay. So, lahat ng naiwan, si Alberto Hilario, si Shine Jimenez, si Catherine Navarro, si Eric Saltat, si, si Enzo Sanchez, si Kael, si Wilfredo Soriano, si Vince Tadeo, si Lani Rose Bukoy, lahat makaka-receive ng one K G C!
one thousand. Oy, isulat niyo ah. Sir, isang tao. Andito, naka-video kay Carl. Ulit tayo.
Woo!
Ulit tayo. one thousand. Ulit tayo. Sanchez.
Okay.
Game na, game na. Excited na ako sa T V, oh. Naka-ready na yung panali ko dun.
Pagpag, pagpag! Let's go!
Oh!
Go!
Okay, five K grocery! May pera ba?
Mahina, mahina.
Mahina, hindi ako natutuloy lang. More!
Mahina.
Ala! Ano ginagawa ni Sir Carl?
Oy, Carl, bawal vandalism.
Okay, go.
Game!
Yeah!
Five K Grocery! With the win! Michelle Bartolomeo! Nandito ka ba?
Wala yan, wala!
Wala si Michelle?
Nandyan, M J Tamayo.
Wala!
Michelle! Michelle, nandiyan ka ba?
One!
Nine!
Eight! Seven!
Ayun, nagpakita!
Asan? Asan si Michelle? Ayun, M J, congrats! Woo! Kinabahan ka ba? Okay! Congrats, M J!
Wala na, wala na Toblerone. Lumabas na.
Okay! Ang next natin is many ref.
Bigyan na ng
Yes, madaming ref. Mini ref, pwede nyo ilagay sa kwarto nyo, pwede nyo ilagay sa kotse, pwede nyo ilagay sa tabi ng station nyo pag nasa head office kayo. Push! Jayan, nandyan ka ba?
Albena.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two,
Wala, wala. Wala, wala si Louie.
Wala.
Wala si Louie.
Ready!
Sir, siya.
Nandiyan ka ba? Igalaw ang baso!
Seven!
Wala, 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 wala.
Four! Three! Two! One! Wala.
Wala si Glenny! Wala! Go!
Ay,
Classmate, are you there?
Kamara lumabas na.
Ay, wala.
six, five, four, three,
Ayan, ayan.
Si Julie.
Si Julian eh.
one.
T V na!
Okay!
T V na!
Okay, okay, T V.
Ito na ang pinakahihintay ng lahat.
Ito may pangalan ko tumalon.
Ang touchscreen,
Manahimik ka dyan, sarap.
quad computer, forty-two inch smart with Starlink satellite and camera, flat screen T V!
Smart.
Ang hindi po naka-on ng camera, hindi po valid. Pag walang dalang suking tindahan, hindi rin valid.
Will, kumarap ka naman, Will.
Pag bakla,
Hindi ka kumukurap, ha?
pag Maki, pa-on ng camera, Len, pa-on.
Sir Sido, kahit madilim tumatyaga, oh.
Christine, hindi naka-on ng camera mo. Oh, sige.
Natutulog na kasi ano.
Oh, si Jake.
Oh.
Everybody's awake.
Jace, pa-on ng camera.
Yes, sir. Major prices din
Two inches! Tapos, kasama si Eric sa pagdi-deliver ng T V.
Cover. Nagko-cover pa sa pharmacy. <laughs> Nagko-cover pa sa pharmacy. <laughs>
Yan ang dedication.
Oh, nagko-cover.
Yan ang dedication. Okay!
<laughs> Iteron from Central.
Ready na! Spin the wheel!
<laughs> Sir? <laughs> Yeah. Multitasking.
Ang dami mananalo. Oh my gosh! Baluan na yan, oh.
Ang dalawa!
Alin! Alin! Sa ten!
Allen!
Parang tama sabi ko na Mindanao talaga to.
Mindanao.
Nasaan?
Nasaan?
Wala, nine.
Ten! Nine! Seven! Five!
Ayan na. Congrats, Alan!
Siguro nanginginig. <laughs>
Ayan.
Wala, wala talaga.
Meron ka ng T V.
Nakita na.
Wala.
Sa baba.
Wala talaga, hindi tayo nanalo.
Yan! Yan!
<laughs> Congrats sa mga nanalo guys, congrats.
Congrats! So,
Sunset high and our bodies low. Blood rush in the hazy glow. My hands, your bone. Loose up.